Welcome sa aking channel at welcome dito sa garden. Ngayon guys, tatanggalin natin yung dito na bugis natin na nakatanim sa lupa. So ayan, natanggal na siya. Natanggal na siya. Ito yung gagawin kong graft. Igagraft ko ito. Pero itatanim ko muna siya. Pag nabuhay na siya, doon natin igagraft. So ito na siya ngayon. Ang laki niya. Ayan. Try natin ilabas. So, nakaharang yung iba. So, putulin natin. So, ito itatanim ko guys. Tapos, ito yung ating gagawing graft. So, dahil hindi siya makalabas. Actually, tatlo ito. So, ito lang muna. Ay, ito muna yung una na natin. Ingat lang dahil maraming tinik. Matalim yung mga tinik niya. Malalaki yung tinik nito. Ordinary variety lang ito. Ayan. Ayan, ang dami niyang tinik. Tinik, tinik, tinik. Aray, natinik na ako. So, ayan. So, kailangan natin putulin yung iba niyang sanga kasi hindi siya makalabas dito. So, ayan, ito. Ayan, mula dyan, ayan yung ano niya, ugat niya. Ayan. Tapos yung stem niya, ayan. So, ayan. So, hanggang dito yan. So, itatanim natin ito. Ayan, pag nabuhay. So, meron pa dito na isa. O, actually, dalawa ata ito. Ayan. Siguro more or less mga dalawang taon na siyang nakatanim dito. Sa ganun yung purpose ko din dun sa mga nakatanim ko sa lupa. Pag malaki na sila. Kasi nakaharang. Kaya tinanggal ko na rin. Nakaharang na sila dito sa mga saging. Yung mga saging kasi, ang bilis lang nilang magsuli. Ayan, may bunga na. Ayan. Kaya kailangan ko silang tanggalin para makahinga din yung mga saging dito. So, ayan guys, pakita ko na lang sa inyo later. So, ayan guys, ito. So, dadalhin na muna namin dito. Itatanim ko siya sa paso. Pag nabuhay na, ayan, i-graft natin. So, So, ayan. So, ito yung pagtataniman ko guys, ito. Ayan. Itong malaking paso natin. Tapos, pag nakatanim na, doon ko na lang itrim. Ito pa yung ating i... Ayan, tanggalin ko yung mga dahon. At saka pinutulan ko din. Ito pa yung ating uh, uhukayin. Ayan. So, dalawang puno pa sila. Ayan. So, ayan, mahaba na rin. Pero puputulan ko yung mga ibang mga sanga niya kasi masyado siyang mataas. Ayan. So, ayan yung mga... Pero magta-try muna ako guys na mag-graft sa mga maliliit. So, ipiprepare ko lang yung mga R S ko na iga-graft. So, kapag okay na, ayan, tatry ko naman to pag nabuhay na sila. So, ayan. Kasi guys, kaya tinanggal ko na rin, malalaki na yung kanilang sanga, ayan. Para makahinga din itong nandito na mga saging ko. Kasi nagkaka, ayan, suli sila. So, ayan, yung isa nga, ayan, may bunga. So, ayan. Kasi katabi ng mga saging yung bougainvillea. Ayan, yung tinanggal namin dito yung pwesto niya. So, ayan. So, para magkaroon ng suli yung iba dito ng mga saging pag pumunta dito. So, tatanggalin ko na to sa susunod na araw naman. So, ayan guys. So, ayan lang guys for today. Ang ginawa natin ay paghukay sa ating mga malalaking mga sanga. So, nagagawing uh, graft. So, magta-try uli ako ng graft sa mga maliliit. So, ayan. Watch out na lang po sa next week sa pupuntahan kong garden guys. So, first for twenty twenty-four, yung ating pagbisita sa mga garden. So, ito na guys yung tinanim natin. Ayan. So, kapag nabuhay na yan, so magta-try na akong mag-graft. So, mag-graft muna ako sa maliit guys. Tapos, kapag nakapagpabuhay ako, ito, gagraft ko ito. Ayan guys. So, ito yung nahu-, inukay ko kanina. Ayan. Laki niya guys. Ayan. Ayan. Tinanim ko na siya dito.